Capricorn, tignan natin kung ano ang birthday reading para sa'yo. So, for some of you, ano, nagdiwang ng um, birthday nila nung December twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ayan, happy birthday po. Belated happy birthday sa inyo. So, ngayon ko lang naalala na, ayan, pwede pala tayong gumawa ng birthday reading ngayon. Okay. So, ang cover nitong uh, Capricorn birthday season ay December twenty-two to January nineteen. Tignan po natin, okay? Something from last year na need mo na i-let go. Tignan natin, Capricorn. Something from last year po, spirit guide, na need nang i-let go ni Capricorn. So, hindi po lahat kayo ha ay makaka-resonate dito kasi this is a general reading. The Sun. Okay. Meron, meron namang mga good things na nangyari sa'yo dito eh. Pwede, pero pwedeng naunsa, naunsyami siya. Diba? Na-delay. Tingnan mo, oh, ang saya-saya nyo po dito. So, more on about your expectations. Ayan. I don't know kung shinare mo ba to kaagad sa, hindi sa social media eh. Kung hindi, pwedeng sa mga taong malalapit sa'yo. Pero hindi siya natuloy. Ayan po. Tingnan natin. Yung iba sa inyo kasi pwedeng nasa malayo kayo, nasa ibang bansa ba kayo? May pera kasing involved na pinapakita dito. So, pwedeng ganito. Um, kung yung iba sa inyo, natuloy kayo sa pangingibang bansa, pero yung trabaho na ina-expect ninyo is iba dun sa nakasulat sa inyong kontrata kaysa dun sa nadatnan ninyo. So, may expectations kayo dito na biglang, ayun, no? Biglang akala mo yun na, tas biglang lagapak. May ganun po. Tapos meron din dito dahil nga yung iba sa inyo, kung na, kayo na yung nasa ibang bansa, tas nagpadala kayo ng pera dito, okay? Um, pwedeng may nanloko sa inyo. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng ay nagpapadala kayo sa family, meron kayong mga pinaplano, pwedeng naunsyami talaga siya. Oo, hindi siya natuloy kasi ito parang ang dami nyong, biglang ang daming naging bayarin, ang daming naging problema. Nung ikaw yung kausap, kung sino man yung tao na yon, pwedeng ang ayos-ayos, di ba? Ano lang, parang ito lang po yung magiging problema. Pero nung pinahawak mo na yung pera sa family members mo or kung kanino man, ayan na. Nung nahawakan na yung pera, ang dami nang nagsilitawan na problema. So, ayun po. Uh, pwedeng naiisip nyo dito kung itutuloy nyo pa ba or hindi na. Pwedeng iba sa inyo, bahay yan yung kinuha ninyo, bahay or sasakyan. Medyo malaki-laking pera din po ang nawala sa inyo dito. Na sinasabi ni universe, siguro nga, need nyo nang i-let go. Kasi meron po dito pwedeng hindi siya na-sustain. Okay? So, meron dito pwedeng naguhulog monthly, pero hindi na po ninyo itutuloy. So, yun yung kailangan ninyong i-let go. You should move forward kasi kung lagi kayong manghihinayang dun sa pera na yun or lagi nyong iisipin, so mawawalan kayo ng sigla. Parang mawawalan kayo ng gana sa mga bagay-bagay or sa mga other plans pa po ninyo. Kaya, ayan o. So, kung gusto ninyong maka-move forward, gusto nyo nang i-let go yan, let go nyo na po. Kasi, madami pa namang mga ano, no, madami pang mga opportunities na paparating. Yun nga lang, you just make sure na kapag po kayo ay maglalabas na ng pera or may bibilhin, magpapagawa ng bahay, may huhulugang bahay, mas maganda po na kaharap nyo talaga yung makakausap ninyo or between na lang sa inyong dalawa, no, yung transactions. Huwag mo nang padaanin sa ibang tao. Yes, kahit family members mo pa po. Para ba wala na rin lang sisihan. So, ito, pwedeng may mga nawala kayong pera na mis, ano ba, mismanage, ayun, na mismanage na pera nitong uh, twenty twenty-four. twenty twenty-three, twenty twenty-four yung nakikita ko dito na ano, cover niyaan. So, tignan po natin. Energy naman that represents your birthday season. Tignan natin. Spirit guide energy po na nagre-represent sa birthday season po ni Capricorn. Tingnan natin. Okay, Four of Coins. <laughs> This is about your ano talaga, no? Medyo may meron talaga kaperahan. Ayan po, may mga opportunities daw dito na wag mo naman din daw naman pakawalan pa. At sinasabi sa'yo dito na magtipid ka. So, di ba kasi yung, yung ilan sa inyo, no, ang birthday season ninyo is matapat talaga siya ng holiday. Or sabi natin, maraming gastos, may mga occasions. So, uh, Christmas, ayan, birthday nyo pa. <laughs> Tapos, um, a New Year. Ayan po. So, kailangan daw magtipid. Budgetin. Kailangan nyong mag-budget. Yan yung sinasabi sa inyo ni universe. At saka dapat marunong na kayong tumanggi dito. Ah, nabablock po yung ano ninyo eh. Yung throat chakra ninyo ng iba sa inyo. Kung hindi kayo dito nakakapag-express ng nararamdaman, hindi kayo marunong tumanggi. Ayan po, nabablock yung inyong throat chakra.
The Moon. Medyo may confusion din kayo dito. We have the World. Yung iba talaga pwedeng pinapakita dito nasa malayo kayo. Nasa ibang bansa ba yung iba sa inyo or malayo ba kayo sa family ninyo? Yan o, medyo kailangan nyo daw kasi maghigpit pagdating sa kaperahan eh. Mm-mm. Medyo meron po dito na wiwili na kayo lagi yung sagot. Kayo lagi yung taya. Ganon, parang meron dito umaasa, dumedepende na lang sa'yo. Parang ganito. Kung ikaw nga po ay nasa malayo, ayan. Tapos meron kang family dito sa Pinas or kung saan man province ng Pinas. Okay, kung ano yung bibigay mo, depende doon yung magiging handa nila. Tipong ganun. So, hindi na sila nag-e-efforts, no? Kasi nakadepende na nga sila sa'yo or nag-e-expect kasi yung mga tao dito sa paligid mo na magbibigay ka, na lagi kang may ibibigay. So, yun yung huwag mo talaga silang sanayin. So, ang daming expectations para sa'yo dito ngayong birthday season mo. Tingnan natin yung energy mo. Spirit guide, energy po ni Capricorn. Energy po ni Capricorn. Okay, Ten of Wands. Tingnan mo, stress ka. Yung nasa paligid mo, parang nasa-sacrifice nyo kasi yung sarili ninyo, your own happiness dito. So, yung mga nasa paligid mo, okay na okay sila, wala silang pinoproblema. Pero ikaw dito, ayan o, stress na stress ka dito. Punong-puno ka ng trabaho. So, yung iba po sa inyo, hindi kayo maka, sabi natin, hindi man lang kayo maka day off. Diba? Wala man lang kayong pahinga. Yung tipong ganon. <laughs> Pero hindi nyo masyadong na-enjoy yung inyong kaperahan. Kasi nga, madaming umaasa po sa inyo, madaming dumedepende. Tingnan natin, ano pa po yung mensahe, people around you. Okay, energy naman po ng mga tao sa paligid mo. We have strength. Meron talaga dito, oh. May kakayahan naman sila, pero, ah, okay, yung iba sa inyo talaga, madali kayong ma-persuade. Madali kayong, ayan, magdrama lang po sa inyo, yung mga tao na ito, pinagbibigyan ninyo. So, meron dito manipulative. Maraming manipulative sa paligid mo. Tingnan mo, Capricorn, kasi pwedeng yung iba sa inyo, you have your own family na, baka nasa-sacrifice mo yung pangangailangan ng mga anak mo para lang makapagbigay ka dito, kunwari sa, sa parents mo, sa kapatid mo, sa mga pamangkin mo. Baka nasa-sacrifice mo sila. Or pwede rin naman nasa-sacrifice mo yung sarili mo, okay? Kung wala pa kayong anak dito.
Sa parents, okay lang magbigay, no? Pero yung sakto lang talaga. Kasi pag sobra-sobra yung binigay mo sa parents mo, aasa dyan yung iba mong mga kapatid, which is totoo yan. Lalo na kung may pal- alam mo na meron kang palaasang mga kapatid. So we have strength. Ayan po, yung mga nasa paligid mo, medyo may pagka-manipulative. Ngayon, meron din dyan mga nagpapanggap, no, na okay na okay ka sa kanila. Mabango pa yung pangalan mo sa kanila. Tingnan natin. Something na ilulook forward mo or aabangan mo ba ngayong birthday season mo? Page of Cups. A message from someone ito eh. Pwede rin good news yan. Okay, pero more on, ayan, message yata ito eh. Message or, oo, message para kasing meron kang nakaaway, nakaalitan, nakatampuhan, ganyan ba. So, pwedeng, ayun yung inilulook forward mo na sana magbaba ng pride yung tao na yon. Sabihin natin kasi pwede naman ikaw nagbaba ka na ng pride, di ba? Nag-reply ka na dun sa tao na yon. Oo. Ay, I mean, nag-reply. Nag-message ka na dun sa tao na yon. So, parang ang hinihintay mo na lang is kung mag-re-reply ba yung tao. So, yun po. Parang yun yung inilulook forward mo, inaabangan mo. Ngayon, no? Ngayon, ngayong birthday season mo. Na sana lumambot naman yung puso ng tao na yun at kausapin ka. Communication po talaga yung nakikita ko dito. Ah. Kaya yung iba sa inyo block yung throat chakra ninyo. Kasi pwedeng madami pa kayong gustong sabihin sa tao na yun. Kaya lang kasi ayaw mo din namang mapahiya kasi dahil nga um, wala ka namang nare-receive na reply mula sa kanya. So, hindi mo pa talaga ino-open up. Hindi mo pa sinasabi lahat-lahat sa kanya. Tingnan natin, important lessons sa birthday season. Important lessons po sa birthday season. We have Ace of Cups. Ayan, wag sobra-sobra daw magmahal. Wag sobra-sobra magbigay. Mm-mm. No, masyado kang na-overwhelmed, no, sa mga nangyayari sa life mo. Yung Ace of Cups naman kasi natin, actually magandang energy yan. Kaya lang kasi tingnan nyo, diba? Tumatapon. Lahat nga ng sobra is tumatapon. Nasasayang lang po. So yan, huwag kayong sobra-sobrang magbigay ng tiwala, ng atensyon, ng pera sa ibang tao. Mas pagkatiwalaan nyo po yung inyong sarili. Katulad niyan, yung pera mo, pinagkakatiwala mo sa iba, eh ikaw yung nagtatrabaho, ikaw yung mas makaka-appreciate sa pera mo. Ikaw, kaya ka lang na-appreciate ng mga tao na binibigyan mo ng pera kasi nabibigyan mo sila. Diba?
Tignan, try mo, wag, wala kang ibibigay sa mga taong yan. Mm-mm. Yung bibigyan mo lang ba sila ng lessons? Kasi tignan mo, actually, pag bibigyan mo sila ng lessons, ikaw din, matututo ka din dun. Kasi ma- makikita mo talaga yung true colors nila eh. Yan po. Napipigilan din dito yung, ano mo, hindi lang yung throat chakra mo, even your heart chakra. Kung napi-feel nyo po ano, na kayo ay, ano ba, laging sumasakit lalamunan nyo, naninikip yung dibdib ninyo, yan, block po yung inyong throat and heart chakra. Laging parang ang sama ng loob mo, yung ganyan. Ayun nga, hindi mo ma-express yung nararamdaman mo. Yung lumalabas sa bibig mo, parang puro negatives. I-heal nyo na po yan. Tingnan natin, okay? Ano ba yung i-expect mo from your family ngayong birthday season mo? Ano yung pwede mong i-expect mula sa iyong family? The Lovers, okay. So, meron po dito ano, justice. May magtatapat sa'yo dito kung ano man yung ginawa niyang kasalanan sa'yo. Mm-mm. Kung ano man yung tampuhan na nangyari dito sa family ninyo, meant to be siya na mangyari. Kasi pwedeng meron dito sa family mo na umaasa na nga lang sa'yo, mayabang pa siya. So, ayan po. Pwedeng meron naman dito na magpapakumbaba. <laughs> Pero meron din ako nakikita dito, parang ikaw pa yung sisisihin niya kung bakit siya naging ganyan. Kaya, kaya nga maghinay-hinay talaga kayo eh, sa pagtulong. Tingnan natin, pagdating naman po sa friends, we have Knight of Cups, ah, Knight of Wands. Meron tayo ditong Five of Cups. Okay, meron kang friend dito na hindi na makakalapit sa'yo. May regret tong friend mo na to. Bakit sinira niya yung trust mo? Pwedeng siya yung pinagkatiwalaan mo dito na niloko kapag dating sa pera. Tignan natin, romantic relationship. Stairway to Light. Kuha pa tayo ng isa pa. The Empress. Okay. Isa pa, we have Eight of Coins. So, ayan po, wino-workout naman ano. Marami po sa inyo, Capricorn, nasa tamang tao na kayo. Ayan, pwede ngang, yung iba talaga sa inyo, pwedeng meron na kayong pamilya. So, nakikita ko naman dito na full force yung effort ninyo ng person mo.
Ayan po. At kung meron naman kayong karelasyon dito, ayan po, doon na din papunta sa wedding yung inyong relationship. Kung meron naman po dito, meron kayong bagong nakakausap. So, nakikita ka ng person na yun as ideal person na gusto niyang makasama, i-work out nyo tong connection ninyo, or sabihin natin kung nasa talking stage or getting to know pa lang yung iba sa inyo, nakikita ko naman na i-work out nyo po ito. Actually, wala ko masyadong nakikita dito na negativities pagdating sa inyong love life. Check natin pagdating sa iyong health, King of Coins. Okay, so marami sa inyo, nabibili niyo yung mga gusto ninyo. Ingat-ingat lang po kayo sa pagpupuyat. Yan, lagi kasi kayong may binabantayan dito. Di ko alam kung nag-invest yung iba sa inyo sa mga online na investments, mga ganun. Kaya parang lagi kayo may binabantayan. Sa finances mo naman, we have Queen of Cups. Ay, napakabait nyo talaga. Madali talaga kayong lapitan, Capricorn. Yan yung pinapakita dito. So, ayan din po. Uh, madali kayong lapitan, madaling makipag-business deal sa inyo. So, pwedeng medyo marami-raming lalapit sa inyo dito, mag-offer sa inyo ng um, pwedeng business, ganyan. Kikita po kayo. Mm-mm. May mga taong magtitiwala sa iyo dito. Tignan mo, parang, diba, sabi natin, naka-Pilipina, naka dito. Kung kayo po ay uh, babae, kung kayo naman ay lalaki, naka-suit kayo dito. So, pwedeng mga professionals talaga yung mga makakausap po ninyo, yung mga, mga makaka-business deals ninyo dito. So, malaking pera yung papasok sa inyo ngayong birthday season po. Or sabihin na natin, pwedeng ngayong taon na ito. Sa career mo naman, kamusta? Sa career, we have Four of Cups. Okay, wala man ako nakikita nalilipat dito, ano. Wheel of Fortune. Yan, hintay lang kayo dito. Alam mo, merong, um, merong kang unexpected na mararanasan dito, na marireceive pagdating sa trabaho. So, huwag ka munang aalis, okay? Yung iba sa inyo, medyo naiinip kayo dito eh. Pero hindi eh. Aayon sa inyo ngayong birthday season ninyo or ngayong twenty twenty-five yung mangyayari sa inyong career. So, kung ano man yung goal ninyo dito, ano man yung pinagdarasal ninyo pagdating sa inyong career, makukuha nyo po yan. Travel. Meron ako nakikitang travel dito. Panorte kasi yung naano ko. Tignan nyo na lang ano ba yung mga nasa north, northern, northern part ng, uh, ng globe natin. <laughs> Northern part ng Philippines. Yan po. Yun yung nakikita ko mga pag-travel ninyo eh. Okay, so ayan po ang mensahe para sa'yo, Capricorn. So, ito yung iyong kandila.
Bibili nga dapat ako ng ano eh. Magsisindi pa ba to? Ng cupcake. Dapat. Mm-mm. Ay, hindi na ako nakabili. So, ito na lang. Okay. So, meron na po itong ano ha. Uh, Latin prayer, yung ating kandila. So, ito po ay anuhin nyo na lang. Ayan. Mag-wish na po kayo ngayong birthday season po ninyo. Happy birthday, Capricorn! Happy birthday, Capricorn! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Capricorn! Mag-wish na po kayo. At pasensya na po sa mga maiingay na aso. Okay, so pause nyo na lang po yung video na to kung marami kayong wishes. Okay, huwag kayo mag-wish ng masama ha, towards other people kasi babalik yan sa inyo. Kasi nga meron itong Latin prayer. Lahat ng wish mo, Capricorn, ay matutupad. Sabay-sabay nating hipan ang kandila mo. One, two, and three. Happy birthday!